Mga kababayan, handa na ba kayong sumisid sa isang kwentong magpapakilabot sa inyong mga damdamin? Sa ilalim ng Manila Bay, isang misteryosong kahon ang natuklasan ni Rodel at ng kanyang koponan, mga lumang gamit, gintong alahas at isang baril kasama ng tuyong balat ng tao ang laman, na tila ba'y may kakaibang kwento. Sa bawat yugto ng kanilang trabaho, mas lalo pang lumalim ang hiwaga mula sa mga bakas ng dugo sa kahon hanggang sa mga naglalakihang sugat sa lupa ng dagat, mga butong may kakaibang marka at ang kakaibang hamog na nagbabadya ng panganib. Huwag palampasin ang bawat detalye ng nakakapangilabot na seryeng ito at alamin kung anong lihim ang tinatago ng karagatan. Mga simpleng pangyayari nga lang ba? O may mas malalim pang dahilan na dapat nating katakutan? Sa paglubog ng araw, habang ang Maynila ay nagliliwanag sa mga ilaw ng gusali at sasakyan, si Rodel at ang kanyang koponan ay nagtatrabaho sa ilalim ng Manila Bay. Ang tunog ng kanilang mga kagamitan ay nag-e-echo sa ilalim ng tubig, parang musika sa kanilang pandinig habang sila'y abala sa kanilang gawain. Sa malinaw na tubig ng Subic, natagpuan ni Rodel at ng kanyang mga kasamahan ang isang kahon na natatabunan ng lumot at coral. Ang kahon ay may mga ukit na tila simbolo mula sa isang matandang sibilisasyon na nagbigay ng misteryo sa kanilang nadiskubre. Pagbukas ng kahon, tumambad sa kanila ang mga lumang relo na may nakaukit na mga pangalan, gintong alahas na may kakaibang disenyo at mga baryang kinakalawang na. Ang isang lumang baril at tuyong balat ng tao ay nagdulot ng pangamba sa kanila, parang may bumulong ng babala sa kanilang mga tenga. Ang mga kalmot sa loob ng kahon ay tila sariwa at may mga bakas ng dugo. Nagdulot ito ng matinding kilabot sa kanila. Nagpasya si Rodel na itali ang kahon at muling ilubog ito sa kailaliman. Ang kanilang mga mukha ay puno ng takot at pag-aalala. Habang unti-unting lumulubog ang kahon pabalik sa dilim ng dagat, hindi nila maiwasang isipin kung ano ang kanilang ginising sa kanilang paghahalungkat. Ano kaya ang maaring mangyari matapos nilang ibalik ang kahon sa kailaliman? Ang susunod na pangyayari ay magbibigay ng bagong kabanata sa kanilang buhay sa dagat. Sa sumunod na araw, habang nagtatrabaho sa isang proyekto sa Batangas kasama ang isang environmental scientist, naramdaman ni Rodel at ng kanyang crew ang hindi pangkaraniwang pagtilt ng kanilang barge. Tila may puwersang nagmumula sa ilalim ng dagat, na parang may isang higante na nagtatago sa ilalim at nagpaparamdam ng kanyang presensya.
Kinabukasan, nagulantang si Rodel nang makita ang isang bakal na tubo sa ilalim ng dagat na tila puwersahang napunit at nabend. Parang may higanteng nilalang na umangat nito mula sa ilalim ng dagat, na nag-iwan ng tanong sa kanilang isipan kung ano ang may kakayanang gumawa nito. Ang crew ay nagsimulang magbulungan tungkol sa mga alamat ng dagat. Pinagmamasdan nila ang mga nagkalat na piraso ng bakal at mga sugat sa lupa sa ilalim ng dagat, na tila may nagngangalit na puwersa sa kanilang paligid. Ang takot at kaba ay unti-unting lumukob sa kanilang mga puso habang sila'y nagtataka kung ano ang susunod na mangyayari. Ang misteryo sa ilalim ng dagat ay lalong lumalim at ang bawat kilos nila'y tila nagdadala ng bagong panganib. Ano kaya ang kanilang matutuklasan sa susunod na yugto ng kanilang pakikipagsapalaran? Ang kasagutan ay naghihintay sa malalim at madilim na tubig. Sa pagpapatuloy ng kanilang trabaho, napansin ni Rodel at ng kanyang crew na parang may kakaiba na sa kilos ng dredge. Hindi ito gumagalaw gaya ng inaasahan at para bang may hindi nakikitang puwersa na humahatak dito mula sa ilalim ng dagat. "Pre, bakit parang ang bigat ng dredge ngayon?" tanong ni Rodel sa kanyang kasama. "Ewan ko ba, boss? Parang may bumabatak sa kanya pababa," sagot naman ng kasamahan niya na may halong pagtataka at kaba sa boses. Bigla isang maliit na patak ng pulang likido na tila dugo ang lumutang sa ibabaw ng tubig. Agad itong pinagkaguluhan ng mga pating na kanina pa nagpapaikot-ikot sa paligid, tila nag-aabang. "Ano yan? Dugo ba yan?" tanong ng isa pang kasama habang nakaturo sa pulang likido. "Mukhang dugo nga at mukhang atat na atat yang mga pating," sagot ni Rodel, na ngayon ay lalong nag-aalala. Hindi nagtagal, nagdesisyon si Rodel na siyasatin ang ilalim ng dagat. Sa kanyang pagsisid, natuklasan niya ang kalat-kalat na mga buto sa sahig ng karagatan. Ang mga butong ito ay may mga kakaibang marka na hindi maipaliwanag ng kanyang kaalaman sa anumang hayop sa dagat. "Ano kaya ang nangyari dito?" bulong ni Rodel sa sarili habang pinagmamasdan ang mga buto. Hindi naglaon, dumating ang Philippine Coast Guard at mga siyentipiko upang suriin ang mga buto. Samantala, ang mga mangingisda sa paligid ay nag-umpisang magkwento tungkol sa mga nawawalang kamag-anak at mga bangka ang hindi na bumalik sa pampang. "Matagal na kaming may naririnig na mga kwento," sabi ng isang matandang mangingisda, "pero ngayon, parang may pruweba na kami."
Habang pinoproseso ang mga pangyayari, isang makapal na hamog ang bumalot sa crewboat ni Rodel malapit sa Palawan. Ano kaya ang misteryo na dala ng hamog na ito? Sa isang malamig na araw, habang ang hangin ay humihihip ng malakas na tila may dalang kakaibang lamig, ay nasaksihan ni Rodel ang isang kakilakilabot na pangyayari. Habang abala ang crew sa kanilang trabaho, biglang nagyelo ang mga alon sa ibabaw ng deck, na tila may hindi nakikitang puwersa na nagpapalamig sa paligid. Ang lahat ay natigilan, hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. "Pre, ano to? Bakit biglang naging yelo?" Tanong ng isa sa mga kasamahan niya. Ang boses ay halatang nanginginig hindi lang sa lamig, kundi pati na rin sa takot. Bago pa man sila makahanap ng kasagutan, isang kasamahan nila, si Mang Tonyo, ay nadulas at nahulog sa dagat. Mabilis silang kumilos para sagipin siya. Ngunit nang matagpuan nila si Mang Tonyo, nakapirmi na siya sa tubig. Hawak ang isang kutsilyo na tila may pinoprotektahan o nilalabanan bago siya nalagutan ng hininga. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik at ang mukha ay puno ng takot. Ano kaya ang nakita ni Mang Tonyo sa huling sandali niya? Bulong ng isa habang pinagmamasdan ang katawan ni Mang Tonyo na nakalutang na parang yelo sa tubig. Ang crew ay nagsimulang magbulungan, ang takot at hinala ay kumalat sa kanila na parang sakit. May masamang espiritu ba dito? Tanong ng isa. O baka may nilalang sa ilalim ng dagat na hindi natin alam? Dagdag pa ng iba, ang dagat, sa kabila ng lahat, ay nagpatuloy sa pag-alon na tila walang nangyari. Ano nga ba ang misteryo sa likod ng biglaang pagyelo ng alon at ang hindi inaasahang pagkamatay ni Mang Tonyo? Ang sagot ay parang bula na sumingaw sa hangin, walang makapagsabi. Habang ang crew ay nagluluksa at nagtataka, hindi nila alam na ang susunod na kabanata ng kanilang trabaho sa dagat ay magdadala ng mas malalim na hiwaga. Sa kanilang pagpunta sa isang dredge malapit sa Tubbataha Reef, isang bagong tuklas ang magpapakita na ang karagatan ay puno ng mga lihim na hindi pa nila nabubunyag. Sa kanilang pagdating sa dredge, ang unang bumungad sa kanila ay ang isang abandonadong bangkang panghipon. Ang bangka ay tila saksi sa isang malagim na pangyayari, puno ng mga kalat, at ang pinto ng kabin ay nawawala. Ang pinaka nakakakilabot ay ang isang kamay na lamang ang natira, nakasabit sa isang lambat ng pangingisda, na tila isang babala sa sinumang makakita.
"Grabe naman to, parang eksena sa pelikula," sabi ni June, isa sa mga crew, habang pinipigilan ang panginginig. "May nangyari dito at hindi maganda," dagdag ni Rodel habang sinusuri ang bangka. Ang talaan ng bangka ay lalong nagdagdag ng misteryo. Ayon dito, umalis lamang ito sa daungan OIT na oras na ang nakalilipas, ngunit ang kalagayan nito ay tila ilang linggo ng palutang-lutang sa karagatan. Ano ang nangyari sa loob ng maikling panahon na iyon? At sino o ano ang may kagagawan nito? Ang misteryo ay lalo pang lumalim at ang takot ay mas lalong bumabalot sa bawat isa. Ano nga ba ang susunod na mangyayari sa kanilang pakikipagsapalaran sa dagat na ito? Ang bawat alon ay tila nagdadala ng bagong kababalaghan na naghihintay lamang na matuklasan. Nakaupo mag-isa si Rodel sa buhanginan, ang malamig na simoy ng hangin ay humahaplos sa kanyang mukha habang pinagmamasdan niya ang malawak na karagatan. Ang dagat na ito na nagsilbing tahanan at trabaho niya sa mahabang panahon ay puno ng mga kwentong nakakakilabot at mga misteryong hindi maipaliwanag. Mula sa mga lumang kahon na may lamang hindi kanais-nais na mga bagay hanggang sa mga kakaibang pangyayari sa kanilang mga proyekto, lahat ng ito ay nagukit ng malalim na marka sa kanyang isipan at puso. Habang lumalalim ang gabi, hindi mapigilan ni Rodel na mag-isip. Ang mga alon ay tila nagbibigay ng ritmo sa kanyang mga saloobin. Kathang isip lang ba ang lahat ng ito? Tanong niya sa sarili. O may mga nilalang nga ba talagang nakatago sa ilalim ng ating mga karagatan? Ang bawat kislap ng alon sa ilalim ng buwan ay parang mga mata na sumusubok tumagos sa kanyang kaluluwa. Ang kanyang pagmumuni-muni ay hindi lamang basta pagbabalik tanaw sa mga nangyari, kundi isang paghahanap ng kasagutan. Habang ang mga alon ay patuloy na humahampas sa dalampasigan, nag-iiwan ito ng mga bakas sa buhangin na kasing bilis din ng pagkawala. Tulad ng mga bakas na ito, ang mga misteryo ng dagat ay nananatiling hindi masagot, nagpapalutang ng tanong kung ano nga ba talagang lihim ang kanyang kinaharap. Ang karagatan ay patuloy sa pagbulong ng mga sikreto nito, na tila hinahamon si Rodel at ang sinumang mangahas na alamin ang mga ito.
Sa bawat paghampas ng alon, isang bagong misteryo ang tila isinisilang, nag-aanyaya sa mas matapang na pagtuklas. Ano kaya ang susunod na kabanata sa buhay ni Rodel sa dagat? Ang mga alon ay hindi kailanman nagsasabi, ngunit ang bawat isa ay nagdadala ng posibilidad ng isang bagong kwento, isang bagong takot, isang bagong pakikipagsapalaran. Sa huli, ang dagat ay nagturo kay Rodel at sa kanyang koponan na may mga lihim na mas mabuting manatiling nakabaon sa kailaliman. Salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod na upload. Mag-ingat kayo, baka sa susunod na alon ng karagatan, kasama na ang misteryo na magdadala sa inyo sa kabilang mundo. Hanggang sa muli, mga ka-creepy.